So welcome Relardz T V. Okay no, supposed to be mga ka-idol, nakita nyo to, itong door jamb at saka window jamb ko. Ito ay sabay ko tong ikakabit dito. So ngayon ay i-share ko lang to sa inyo kung paano ko kinabit yung door jamb at saka window jamb ng aking bahay na mauna yung pagkabit ko dito, saka na yung mga piling hollow blocks. Okay no, kung gusto nyong malaman kung paano ko to gagawin, tapusin nyo lang ang video ito pagkatapos ng aking intro. Kung bago pa lang kayo sa channel ko, don't forget to subscribe or click subscribe, hit the bell para manotify kayo or para masundan ninyo ang mga susunod upload na mga videos ko.
Talaga?
Thank you!
So okay no, nakita nyo at tapos ko nang naikabit yung door jamb at saka window jamb na sabay-sabay. So okay no, para sa akin, mas madali at nakakatipid tayo kapag mauna yung door jamb at saka window jamb saka piling hollow blocks.